Dalawa po yung nawawala dito, no?
Yes.
Yes po, sir, attorney.
Uh, at sila ay mag-ina.
Mag-ina po, mag-ina po.
Okay, kayo po ay mga Okay, kayo po ay mga kapatid,
Kapatid po ako nung
Ako po pamangkin po.
pamangkin.
Opo.
Okay.
anak ko po.
So, ah, uh, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Kailan uh, saan siya saan sila uh, huling nakita, ano po yung mga circumstances ng kanilang pagkawala?
Ah, attorney, ganito po yung nangyari nun. So, yung pagkawala po nila ay ang sabi po February twenty-one po ng madaling araw po. Yun daw po yung huling ah, pagkakita sa kanila po nung dalawang naghatid po sa kanila na si Ligaya Oliva Paholas at Charlie Paholas po.
Itong dalawang pinangalanan mo, sila yung huling nakasama.
Yes, sir. Ah, yes, attorney.
Si, sino-sino itong sina Ligaya at si Charlie?
Ah, mag-asawa po sila. Bali yung Ligaya po, kapatid po siya nung nawawala.
Ah, so bale, kanina kapat, kayo po kapatid nyo na, so kapatid nyo rin po itong si
Opo. Opo, opo, opo.
Opo, opo.
Ligaya.
Opo, opo.
Okay. Sige po, ikwento nyo po.
So ngayon po, attorney, yung nangyari po noon, February twenty po, huli ko po silang nakita ng gabi. Which is, ah, na ano ko naman po siya, na ikwento ko na rin po. Tapos, nung February twenty-one po ng umaga, ang sabi po sa akin nung ah, tita ko rin, which is si Ligaya po, na nag-away daw po yung si Mai, which is yung pinsan ko po, isa sa nawawala, at yung ah, tita ko po na si Lori Litada. Nag-away daw po nung gabi, tapos ah, Japanese, di daw po nila maintindihan at nagpatid sa kanila ng one thirty ng madaling araw. Yun din po yung inireport nila sa kapulisan po ng Tayabas. Pero hindi po nila mapatunayan na naihatid po nila yung mag-ina sa sakayan ng bus. At ngayon po, uncooperative po sila. Nung kaya po natagalan din to, attorney, kasi nung pinupurso ko po sila na sila po sana yung magsampa, ma- I mean mag ah, complaint, mag ah, gawa ng mga warning, ah, tawag dito, missing report doon sa kapulisan. Nag-report naman din daw po. Pero nung sinabihan silang dumiretso na sa N B I, ang ginawa po ay umuwi po yung Ligaya sa Bicol. So hindi po nila ah, tinuloy. Tapos ang nangyari po, kami na po yung kumilos. Ako po mismo, kasama rin po yung mama at ah, tita ko. Pumunta po kami ng Tayabas ah, Police Station. At nung pinuntahan po namin kasama yung mga pulis doon sa bahay, yung ah, Charlie na naiwan at isa din sa huling nakasama, wala na rin po doon. Ang naabutan namin ay yung anak po na bunso at umiiyak.
Mm.
At ang sabi daw po sa kanya nung kanyang tatay ay kapag nawala, wag na daw hanapin. Tapos yung pangarap daw ituloy. Tapos yung parang naghabilin po, which is narinig din po yan ng dalawang pulis po namin kasama at may guard po doon. So ah, ngayon, attorney, ah, uncooperative po talaga sila. Wala po silang ginagawa. Which is sana po sila yung huling nakasama. Sila, sila po dapat talaga yung ah, mag-asikaso, pero wala po kami makuwang suporta.
So, ang nangyari, Yung dalawang mag-inang nawawala, or at least yung mas bata, may nangyaring, may nakaaway.
Opo. Opo. Yun po yung pinapa, yun po yung sinasabi nila.
Pinapalabas po nila.
Ah, yun yung pinapalabas po nila.
Opo, opo, yun po.
Okay. Dahil sa siguro sa hindi pagkakaintindihan na yon, yung dalawa ay nag-request na ihatid na lang sila. Aalis na sila, kumbaga ganon.
Opo. Paalis.
Opo, opo.
Opo, opo.
Okay. Hinatid sila nitong yung dalawang pinangalanan nyo kanina, si Ligaya at si Charlie.
Opo, opo.
Okay. So hinatid sila saan?
Sa sakayan daw po ng bus, Arias daw po.
Arias, highway po yun.
Highway lang po yun na daanan ng bus.
Highway po yun.
Ah, so highway lang.
Opo.
So kumbaga parang chance passengers lang sila doon.
Opo, opo.
Kung may madaan lang na bus, doon sila sasakay.
Opo. Opo.
Okay, so doon nila hinatid.
Opo.
At Arias Bus.
O, uh, Arias yung lugar po.
Ah, Arias yung lugar.
Highway po. Hi opo, opo.
Opo, opo.
Okay. So, yun ang yun na yung huling pagkakataon na alam natin kung asan yung dalawang
Nakita po nila. Opo.
Opo, opo, attorney.
nawawala. Pero sabi mo kanina, wala silang maipakitang pruweba na hinatid nila. So, kayo po ba, yung ibig sabihin, kayong buong pamilya, hindi kayo naniniwala na may nangyaring hinatid, ganon?
Opo. Ah, uh, ang pinupush po nila, nung twenty-one daw po nila na ihatid, tapos may nagchat-chat pa daw po yung tita ko, nagchat-chat pa sa kanila, sa, ah, sa akin din po may natanggap din po akong chat ng tita ko. Yung tita ko pong nawawala, nakapag-chat pa. Pero may mga nakuha na rin po kami na hindi ko ma-sure kung ano, uh, mahirap po siguro munang sabihin, pero may mga patunay na po kami na hindi na si tita yung may hawak ng telepono po o yung cellphone.
Nagpapanggap na lang, ganon.
Opo, opo.
And later on, nung napag-alaman na nga na hindi na mahanap or nawawala na yung dalawa, hiningi ninyo na yung dalawang naghatid sa kanya, total pamilya lang din naman sila, na sana naman inasikaso nila, hanapin natin yung ating kapamilya.
May naku... Opo. Opo, tama po.
Tumulong, opo.
Opo, opo, tumulong.
Tumulong.
Opo.
Kayo nga yung huling nag- naghatid eh. Kayo huling nak- nakasama.
Opo, opo. Opo.
Ang sinasabi nyo sa akin, hindi na sila tumutulong.
Opo, opo.
Hindi na
At ang nangyari, umalis pa.
Umalis pa po.
Pumuntang Bicol.
Pumuntang Bicol po.
Nasa Bicol po.
At nagpaalam, naghabilin dun sa kanilang mga naiwang anak.
Yung babae po sa Bicol, yung lalaki po, yun yung naghabilin. Narinig din po ng mga pulis.
Okay, no? Yeah. So, uh, may, may mga suspicious circumstances po dito.
Tapos, um, ah, sorry po.
Okay, kung yan yung uh, observation po natin, okay, I agree.
Yes po.
Now, uh, matanong ko lang din, no?
Opo.
Kasi kung may mga ganyang, let's say, parang foul play, ano kaya yung pwedeng maging motibo dito?
Yes.
Si, uh, may, uh, sabi niyo, may parang hindi nagkapagkakaintindihan, mayroon iba ibang elements.
Opo, opo.
Kasi madalas, pag mga, may mga perang involved, mga ganon.
Opo, opo. Meron po, attorney.
Mayroon po pera.
Ah, meron.
Actually po kasi, attorney, yung Ligaya po na Paulas, yung isa sa huling nakasama, yung po talaga ang katiwala ng tita ko, Tita Lori, sa lahat po sa bank account, sa mga transaksyon. Kaya po umuwi yung mag-ina dito na nawawala dahil po may uh, transaksyon din tungkol sa bahay na binenta tapos may parang binayaran na po. Ang nakakaalam po talaga ng lahat ng yan pagtungkol sa pera ay yung Ligaya po. Alam po ng lahat kahit na mga kaibigan ni Tita Lori sa Japan, na yung Ligaya po, sila po yung katiwala talaga, which is may access sa mga yan. Tapos nung time na rin po yon ng pagkawala, ah, yun sa isip po namin na nabubuo, may hawak na rin po talagang pera at may nakuha na rin po kaming patunay na may pera po na
May pera. May pera.
Ah, so may, may malaking halaga na hawak sina Lori nung sila ay nawala.
ano, malaki. Y- Opo.
Opo, opo.
Yes po.
Okay. So yan, mahalagang uh, circumstance yan.
Opo.
Consideration yan uh, later on. No? Baka naman uh, hindi lang nawawala.
Yun nga po.
Okay. Kasi may malaking amount pala na
Yun nga po.
Sana naman po wag.
involved. Sana, of course, sana naman ma'am, no?
Opo, opo.
Uh, walang nangyaring masama sa kanila.
Opo, opo.
Pero kung nangyari pa to ng February twenty-one, naka ilang linggo na, wala na po ba tayong nakitang or nakuhang komunikasyon sa kanila?
Opo, sobrang tagal na po. Ang actually, attorney, ang huling chat po sa akin ng tita ko, February, nung nawawala po, February twenty-five po, thumbs up lang po.
Thumbs up!
Opo. Tapos yung tita ko po, si Tita Ligaya, nung una kasi hindi pa po kami, wala pang ganito namumuo sa isipan namin, may chat po sa kanya na mahaba po yun eh, na ano na, nakolekta na rin naman po. Te, ikaw nang bahala sa ganito ganyan, yung transaction po nilang gagawin. Pero kami po, total nakita na rin naman po namin na hindi na po, masasabi po namin hindi na siya yon.
Okay.
Kasi may nakuha na rin po kaming ah, patunay na si Tita Lori po, yung huling online niya ay sa Tayabas po ng February twenty-five.
Opo. Hindi po nakalabas ng Tayabas.
Matibay po, matibay na patunay.
Okay.
Tapos, opo, sa nabuksan po, nabuksan.
Oh, kasi may minsan may location yan eh, nakalagay. Okay.
Tapos maidagdag ko po, attorney, yung mga pulis po kasama yung embassy, pumunta po sa kanila ng March one kasi hinahanap kay Tita Ligaya po sa
Kan- kanino?
Sa bahay nila.
bahay nila.
Sa Bicol?
Ah, sa Luce, Tayabas.
Sa Taya, Lucena.
Sa Tayabas?
Lu- Opo.
Tay-
Pumunta po sa kanila kasi hinahanap na po yung pinsan ko na si Mai kasi ang trabaho niya po ay sa airline ng Japan. Ngayon po, pumunta sa kanila ng March one pero ipinaalam niya po sa amin March three na po.
Tres na.
March three niya na kami tinanong kung may kumukontak ba daw sa amin. March three na po. So lahat po ng ano, kahit mga pulis po nagsasabi, ah, mahirap na lang po muna magsalita pero siguro naman po naiintindihan ng lahat ng nakikinig ngayon kung ano po yung nangyayari.
Okay, so may may nangyayaring kakaiba.
Opo, kakaiba.
Ganun na lang muna natin ipag, ipaglagay, no?
Ganun na lang muna po. Opo, opo.
Pero na-mention yun, may pulis na na kayo nakasama.
Opo.
So nai-report nyo naman na
Opo, opo.
Na-report na po.
sa ating mga kapulisan. Kasi yan, lagi, po, lagi ko pong pinapayo yan, no? Kung may mga instances na may nawawala, siguro kahit twenty-four hours lang na nawala, i-report na po natin sa uh, pulis, no?
Opo, opo.
Kasi meron po silang mga system kung saan nagko-communicate lang bawat kapulisan natin, mapasaan mang L G U yan or saang lugar yan, they will uh, magtutulong-tulungan sila na mahanap ang ating mga kamag-anak.
Opo.
Magandang hapon po, Lieutenant Colonel.
Yes, sir. Yes, attorney. Good afternoon po.
Good afternoon, ma'am. No, so naipag uh, alam na rin po pala sa inyo itong instance, no, na may nawawala po tayong dalawang uh, tao.
Opo.
Okay? Na, actually mag-ina.
Yes, sir.
Jap-
Mag-ina po sila.
Opo, opo.
Japanese citizen po.
And actually naka I don't know sir, uh, Lieutenant Colonel kung nakikinig po kayo kanina, pero uh, parang ang dami na, no? Parang nagkapag-conduct na rin ng investigasyon etong pamilya po ng mga nawawalang mag-ina. Ma- matanong ko lang po, Lieutenant Colonel, uh, may update na po ba tayo doon sa paghahanap dito sa dalawa?
Yes, sir. Ah, sir, kagabi tinawagan namin si yan po, si Kylie. Ah, lagi po kami nag-update, nagtatanong rin kami kung meron sila mga information or kumontak na sa kanila yung kanilang tita.
Ah, okay po.
At ah, patuloy naman po ang ating pagsasagawa ng follow-up.
Okay. Meron na po ba tayong uh, lead, madam?
Ah, sir, sa ngayon po ay ah, ah, wala pa rin kasi nagpapalo po tayo. Hindi hindi po kasi natin pwedeng i i-conclude agad na sila kasi wala pa po tayong ah, matibay na hawak ng ebidensya. Kaya po under investigation pa rin po at ah, kami naman po ay tuloy ang komunikasyon sa kanilang ah, family kina Sir Siley para sa kaagaran at kaaga, ah, lut- para malutas agad ang ah, nawawala at makita na, natin po agad.
Okay. Pero uh, Lieutenant Colonel, na naipag-coordinate naman na po natin, no, sa ating mga kapulisan, no, na may, na may nawawala at sana may communicate.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Sir, yes, sir. Meron po tayong communication. Nagpasa uh, po agad tayo ng flash alarm na regarding dun sa missing persons.
Ayan, very good, very good. Uh, mabuti po yan at makikipag-coordinate pa rin po kami sa inyo, Lieutenant Colonel, at sana at sana no, walang masamang nangyari dito sa mag-ina at sana mahanap lang natin.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Sa, at kung nakikinig sila, no, sana lumutang na sila.
Kaya nga, sir.
Nandito yung mga pamilya ninyo, worried na worried, no, namumroblema. Mark, alam mo ba kung asan sina Lori at si Mai?
Ay wala kaming info ngayon, sir.
So, so wala. Kailan nyo hul- huling nakita itong dalawa?
February twenty, February twenty ng gabi kasi nag-inom kami noon nitong ni nito ni Adrian kasi umuwi yan dito sa amin eh. Ay nag-inom kami nung pag-inom namin, nalasing kami, umuwi, umuwi kami sa bahay.
Okay.
Itong si Lori at si Mai, yung tiyahin ko at pinsan ko ay naiwan doon sa nanay ko. Ay ang sabi, nagtalo, nagpahatid sa bus stop dito sa Tayabas, ay sumunod nun, hindi na namin nakita.
Okay. Pero Sir, Sir Mark, no, kasi nga na, nawawala na nga itong dalawang, uh, itong mag-ina. Okay. At ang balita po namin dito ay umuwi po ng probinsya ang inyo pong mga magulang. Maaari nyo po ba silang kausapin na sana makipag-cooperate? Okay, hanapin, no, yung mga yung nawawalang mag-ina. Total, kapamilya rin nyo rin naman tong dalawang to.
Opo, opo. Ay, an, actually sir, kaninang umaga, dumating na naman yung mga pulis dito, pulis ng Tayabas, kasi, kasi nga daw po nangungulit itong si pinsan, si Adrian. Pilit kong pinapauwi na yung dalawa at ako'y sa totoo lang si Ray, wala akong naisasagot na maayos.
Adrian, no, baka may gusto ka na lang sabihin, no, ip- iparating dun sa kina Ma'am Ligaya at kay Sir Charlie.
Adrian. So, masasabi ko lang sa'yo, kuya, ah, may mga hawak na rin kami at ah, kung itutuloy nyo talaga yan, pinipilit nyo, sige, kayo rin. Marami na, nagtagpi-tagpi na lahat. Ha? Konektad, konektado na lahat. Si Ate May, umuwi yon, basta lahat na. Kaya kung ipipilit nyo yan, sige. Ako sir, ah, attorney, nakakatanggap na rin po ako ng banta simula nung nag-post po ako.
Banta sa kanya, sa kanila.
Ayan, i-coordinate natin yan sa Chief of Police po ha, ng Tayabas Police Station para masigura, masigurado natin, Shari, yung kanilang kaligtasan.
Opo. Recorded po yun, recorded. Opo.
Yes po.
Pero baka lang, baka lang nakikinig din sina Lori at si Mai. Ano yung gusto nyong sabihin sa kanila?
Ah, yun po, ah, May, kung nasa man po kayo, ah, lumitaw na po kayo, magpakita na po kayo sa amin.
Magparamdam na kayo.
Magpakita na, magparamdam kung ano man. At
Di na kami ni makatulog, di na ako papasok ng trabaho. Parang awa na niyo kung nasaan man kayo ne, gumawa kayong paraan para makontak niyo kami.
para naman,
Andito lang kami ni, naka-online kami lagi.
para naman po dun sa ah, huling nakasama, ah, si Ligaya, Ligaya, tita ko yan eh.
Gaya, Gaya, Charlie.
Pero Ligaya, Charlie Paulas,
Mga mahal ko kayo, pero sana naman magtulungan tayo ni kung talagang tunay tayong, tunay tayong magkadugo.
ha? Kayo yung huling kasama.
Tulungan nyo kami.
Nakareport yan sa pulis at yan yung sinabi nyo.
Tulungan nyo kami. Wala akong inaano sa inyo.
Hawak na, hawak na, naibigay na rin namin lahat. Kaya kung itutuloy nyo yan, nasa sa inyo. Ha? Napagtagpi na, nahawak na namin. Kaya yung pinipilit nyo na huling nagchat sa inyo ng twenty-five, hindi lang yon, ha? Hawak na namin na yung twenty-five na sinasabi nyo, dyan yun sa Tayabas. Nabuksan na lahat.
Hindi pa nakakalabas sila ng Tayabas.
May ginawa na kami. May ginawa na kaming uh, investigasyon din.
Okay. Sir Mark Anthony Pahulas, ah, pakisabi na lang po kay ah, Ma'am Ligaya and kay Sir Charlie na makipag-coordinate naman po sa kapulisan ano, para po ah, dito po sa pagkawala po ni ah, Ma'am Lori and ah, Miss Mai, na kung sakali may kina- may may ah, alam sila sa insidente, kailangan lang natin ng ah, kwento din nila dahil ang sila po ang tinuturo na huling kasama ng mga ng mag-ina.
Ah, ma'am.
Okay, sir?
Opo, opo.
Okay pa.
Eh, ang, sa, ang, ang sa akin lang naman, kamag-anak namin yun. Ka, yung, yung mga rekla, uh, nagko-complain.
Kamag-anak, kamag-anak tayo lahat.
Halos magkaka, ano tayo.
Eh, di ba?
Kaya lang, ako, kaya lang, pa, patapusin mo muna ako.
Pinsan kita. Tita ko yun. Pero sa lahat ng nakita ko, sa lahat ng nakolekta ko, Wala nang pamipamilya kung ganyan lang naman ang
Pat, patapusin mo muna ako.
Ako, Mac, asang-asa ko, Mac, na ang ugali mo, ulibang uliba, noy, paibi-ibi ka pa sa akin pag may kaunting diferensya.
ayoko na magsalita.
Pero ngayon, sinana mo pati si Maymay, nagangirit-ngirit ka pa sa aman.
Tumata, nagiinom pa po eh, naka-video,
Okay.
Hindi sa pag-ano, nagangirit-ngirit ka pa, noy.
naka-record po.
Ang gagawin po natin, sir, is ko-coordinate na rin po natin, ah, although hindi naman po, mukhang hindi naman po nagkukulang ang uh, Chief of Police po ng Tayabas, Quezon, and imo-monitor na din po namin ito from time to time, sir.
Opo, opo. Opo.
Okay, tutulong na rin po kami sa investigasyon.
Maraming
Thank you so much.
Okay, salamat po at ah, magandang hapon po.
salamat po, attorney.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Maraming salamat. Salamat po.
Salamat po.
Okay po, sige po.
Thank you so much po.